Tara, uban ni na pud ko ninyo mangukay mga badi. Na ako ipakita sa inyo mga badi, oh, nagkasiklaseng mga vintage mga badi.
Kani
Nga Adidas nga design mga badi, wa jud ko kakita sa outlet ani mga badi.
di
Basig kabalo mo mga badi, pilay presyohan karon ani sa Pinas o sa online. Nya sa sige na tog ligwat ani mga ukay-ukayan mga badi, wa gyud nakalagpas ning Stussy mga badi nga uso karon sa Pilipinas.
nga
Pilay presyohan ani mga badi? Ah, kasya ni siya mga badi sa Big Boy kasi X X L ni P M lang mga badi. Nya sa ikaduha tong ligwat mga badi, wa gyud kalagpas mga badi, nagtapad gyud ang Balenciaga.
uni
Kani nga design mga badi, daghan gyud nag-apas ani mga badi kay vintage yun ni siya mga badi.
kaya
Naa pa yung mga pangalan ng likod mga badi. Og sa mga kolektor na to sa Stussy og Balenciaga mga badi, naara ko diri mga badi, pwede kinyo i-P M.
og
Ayaw lang kaulaw mga badi, sabot-sabot ra gud ta badi. Ug napay uban diri mga badi na mga limi, lamion, lamion jud kay mga badi na mga sanya.
ug uy.
Tara, uban ni ko mga badi hantod sa tumoy.
Ug karon mga badi, mga badi mo ni siya ang pinaka-city diri sa among lugar mo ang Gimhae. Remembrance na gyud nako ning tuigan mga badi kay next year pahuman na ta sa atong kontrata mga badi. Nya kay lami na gyud kay mo for good mga badi no. Sakto na siguro ning isa kontrata mga badi. Kanunay hinalay ginagmay nga income. Max na na puhon mga badi, negosyo na ta ginagmay mga badi no. At least kauban pamilya. Nahinay lang gud. Wala may kinahanglan, hinay kinahanglan dato kay man ato mga badi. Mabisi pud na makalimot pud ta sa Ginoo. Ana ra na hinahinay ra. Practice ba? Right. Lili sa ta mga badi. Okay okay kadiyot mga badi, lili ra gud. Tao ba ni ko mga badi mo kay ta. Kadiyot lang ha. Lili ra ta di natin pili ba. Tara na mga badi oh. Diri ta mga badi kay mga vintage ba. Sulod ay ng bida, let's go. No? Sirado ba di? Bisita dito sa atong nice spot ng area. Tiguto man ko ba di? Mahal kayo, makaya. Tara pikas ba di? Right, silip lang ta ha. Kita magdugay. Kaya hapon na. Ubot balay, mga akong bataw. Right.
Ug karon mga badi, ligwat-ligwat na pud diri sa ukay-ukayan mga badi. Na ako'y nakita diri nga Chicago mga badi, oh, legit kaya na mga badi ug naa pa diri mga badi. Diri na magsugod ang trahedya mga badi sa atong mga lamion nga mga vintage mga badi. Nindot jud ay kayo mga badi, tan-aw ko ning Adidas mga badi oh.
Nindi.
Bali karong adlaw mga badi, Friday, nindot jud ay mangukay Friday mga badi kay kita makauna sa mga gipanghanger. Mo ning Stussy mga badi nga ludi kay mga badi. Ang size ani mga badi X X L. Ug sa naay mga kolektor dra mga badi nga kinahanglan og gusto niya ni mga badi, i-P M lang ko mga badi, sabot-sabot ang mga badi ha. Goods pa ni mga badi, wala pay damage ni mga badi in actual mga badi ha.
Mhm.
Kung unsay nakita niyo sa video mao gyud na ba. Naa po tay Valencia diri mga badi, tan-aw ang Valencia mga badi. Ug kamoy uh, kolektor sa Valencia mga badi, mao na ang iyang mga tatak ug iyang mga logo mga badi, power kayo, walay damage mga badi. Ug naa ni iyang tagging sa ilalo mga badi, legit jud siya mga badi. Nya karon mga badi, mangukay na buta ug magligwat-ligwat na buta sa unahan, basig natay makita. Naa po tay nakita nga Nike diri mga badi, karon nga wala na na siya sa Nike nga store. Daghan pag Nike diri mga badi, daghan pag Nike badi. Nya at mga Nike mga Jordan, hastang pawira kayo mga badi. Nya nindot gyud ay mga badi mangukay Friday mga badi kay kita gyud nakauna mga badi no. Ug panan-aw aning mga nasa palibot.
Nya karon naa pud tay Adidas na Discovery mga badi, power og legit pa jud kaayo mga badi, original ni diri tanan mga badi ha. Korea gud ni diri mga badi. Power king Korea, napoy Jordan, napoy dila-dila mga badi, unsa ka nga dila mga badi. Napoy nga to ang chrome mga badi no. So naa pud tay pulo dra, nakuha po ko isa ka pulo mga badi, naa pud tay dray a New Era New York Yankees mga badi. Na nagkasiklase ang mga nindot karon mga badi nga gipanghanger diri sa atong spot nga area nga ukay-ukayan. So karon naa pa diri mga badi, naa pud tay nga kaning power kay mga badi.
Diri ko nakuan mga badi nga murag
Karon jud ko kakita ani nga design mga badi no sa Adidas mga badi, kabalo gyud ta ani mga badi nga vintage na gyud ni siya mga badi.
So karon ra jud ko
Kita ani nga design mga badi ba nga logo. Tan-awa ra gud na mga badi, power kayo Adidas, legit ug nindot pa jud kay na sa aktual mga badi, murag kursunada na gyud ko dira mga badi, mong gitesting nato na siya sa salaminan ug fit ba gyud sa atong lawas. Pagkahuman ana mga badi, kanina pud ako isa nako ka idol mga badi, pulo nga pink, brand new as a brand new as a good pa gyud siya mga badi no. Ang kaniya tong mga napili mga badi diri sa ato ang area nga spot. Nya ibalik-balik sa nato, gipangutana nato si Busing mga badi, si Sadyang ni og tagpila ni ana siya mga badi. O kuhaan na siya, mao ni siya diri kani nga presyo, kani siya nga diri, kani nga diri, kani siya nga presyo. Kanang bag-o medyo mahal, kaning medyo walay brand mo nay barato ha. O ikaw na bahala dra, parehas ana o barato na siya. Kana mahal na siya, kana mahal na siya. Nganong mahal man na siya boss? Basta ingana may brand, ah, mahal gyud na siya, pero kanang walay brand mo nay barato. Mura to iyang briefing sa kuan badi, naapoy buaya dito mga badi, power po itong buaya badi. Naapoy Jordan power badi, oh unsa day ka. Muna mga badi, ug ikaw gusto ka mo request mga badi, na nakita sa akong vlog, ay kabalaka badi, i-P M ko badi, sekreto sekreto ra. Mo ni akong isa ka brand nga nindot diri sa South Korea mga badi, ang Stone Island mga badi nga akong ginakaadikan ug kini kaya sa akong bulsa, paliton jud tika.
Kanang
Brand nga Stone Island diri sa South Korea mga badi, power ug mahalon na siya diri nga area mga badi. Mahal-mahal na siya nga brand mga badi diri sa South Korea. So natin nakita diri na kuan badi oh. Uh, polo shirt, hilig mo sa polo shirt mga badi. Ang brand ani badi, Decente Bati. Ayan, power kay na badi, legit o good as a new na siya mga badi.
nong
Murag nakauyon ko mga badi, ako nang siyang gi-check mga badi, good use siya badi niya. Mamili sa taguban kani lagi mga badi, okay, murag na ignorante man taning area ayang jud kay siya sa personal mga badi ba.
power
Kung musuot kani mga badi, wa jud kay kaparehas, tan-awa ra gud na iyang mga tagging sa sulod mga badi oh. Goods pa kayo kayo mga badi, niya original bigyo siya, legit mga badi. Pangitay ko gingani mga di, warag wa jud kay makita mga badi, nag-iisang isa ra jud ni siya mga badi. So kani ra gyud mga badi ang akong gilock in mga badi, ang akong polo shirt. Hilig jud kayo sa polo mga badi.
Nya karon mga badi natin naligwat nga lemon green mga badi, ang brand ana Ping.
Idol pud kayo nako ning tila sa Ping mga badi kay dili alimuot mao gunay brand sa akong boss mga badi, gitagaan pud ko niya isa ana mga badi nga brand.
Nya.
Kaning duha mga badi, kaning polo, kaning white na Adidas mga badi, dugay jud kayo ka-recover Ay mga badi, mo ning ako gyud ning gikuha mga badi kay sayang kayo. Awa pulo tong pink mga badi. Yan na po ko'y nakita nga itom diri nga nagdila-dila mga badi. Abi na og chrome mga badi, dili man di ay.
Matik
Sik na add to cart mga badi ang kaning pulo na pink mga badi kay brand new ug bag-o pa jud siya kayo mga badi.
og
Basig na kay naangayan mga badi sa atong gina-vlog nganhi sa ukay-ukayan South Korea, I-P M ko mga badi ha. Ayog kaulaw mga badi, ligwat lang ta permanente sa panginabuhi mga badi ha. Ug diri lang tataman mga badi. Salamat sa paglantaw, bunal ug ligwat lang permanente.